What up, boys? What up, gangster? <coughs> Dito kami ngayon sa Machida. First day of ano ko, shoot. Kasama natin ang my main boy JJ right there.
May tatanong sana ako eh.
Ano yan?
Masarap ba yung Pepsilog?
<laughs>
<laughs>
Eh, Pepsilog. Ayaw mo?
Ano yun?
Pepe. Sinangag. <laughs> Itlog.